Akalain mo yun na yung dating mga imposible sa isip mo ngayon ay paunti-unti nang nagiging posible lahat.
Hat.
Sana po sa video na to ay mabigyan ko rin kayo ng inspirasyon, lalo na yung mga katulad kong nangangarap.
Rap.
Sobrang nakakatuwa at nakaka-bless lang itong araw na to. Dahil ito na pala yung araw na ibibigay na sa akin yung matagal ko nang pinapangarap. Bago yon, ipapakita ko muna sa inyo itong blessing na dumating sa akin, na isa rin sa makakapagpaganda ng kubo natin dito sa bukid. Pinadalahan po pala ako nitong string light na nagmula sa napakabait na shop mula sa TikTok. Grabe, sobrang natutuwa talaga ako dahil nakikita ko lang ito sa mga vlogger na medyo umaangat na sa buhay. Nakikita ko na ang ganda-ganda ng bahay nila dahil meron sila nito. Uunahin ko nga yung mga propaganda sa kubo ay kaya naman siguro natin bilihin. Kaso nga lang alam nyo naman na meron akong pinapangarap na mas kailangan unahin. Kaya kapag nakakakita ako nito sa mga vlog ng iba, sinasabi ko na lang sa sarili ko, saka na ako bibili niyan kapag may sarili na akong lupa at bahay. Kumbaga lang naman ay hindi ko pa ito masyadong kailangan ngayon, kaya talagang nagtitipid ako para sa pinapangarap ko. Saka isa rin sa mga natandaan ko na tinuro sa akin na kapag kumita na ako ng pera ay unahin kong pagkagastusan yung mga needs bago yung wants. Pero alam nyo po, minsan sa buhay natin may mga bagay na kahit hindi pa natin hilingin na magkameron tayo ay kusang ibibigay ni Lord dahil alam niyong makakapagpasaya sa atin ito. Katulad na lang nitong string light, hindi ko pa naman hinihiling na magkameron na ako nito ngayon pero kusang dumating. Kaya maraming salamat po talaga sa shop na nagbigay nito sa akin dahil napakalaking tulong nga nito kung ilalagay ko dito sa palibot ng kubo. Alam nyo naman, nasa bukid ako nakatira kaya kailangan maliwanag ang paligid. Saktong-sakto pa nga at kahit isang string light lang ito ay meron na siyang napakaraming bumbilya. Bali 2 in 1 na nga po pala ito at ang magkabilaan ay merong 45 bulbs kaya sigurado pag inilagay ko to sa palibot ng kubo ay magliliwanag dito. At ang kagandahan pa dito ay may kasama ng mga ekstrang bumbilya para kapag may napundi ay meron ka ng pangpalit. Siguradong maganda nga ang kalalabasan nito pag nailagay na natin dito sa palibot ng kubo. Saktong-sakto rin ito kapag may bisita tayo sa gabi. At ayan, sinubukan ko na ang isindi para malaman ko kung lahat ng bumbilya ay gumagana. Tignan nyo naman, oh, napakaliwanag. Kaya talagang maganda ito sa gabi. Hindi nga po pala ito solar, bali di saksak nga po siya sa kuryente. Kaya nako, hindi to pwedeng nakasindi gabi-gabi dahil alam nyo naman nagtitipid tayo sa kuryente. Pero ang kagandahan dito dahil marami siyang bumbilya kapag may party-party kayo, pag may bisita kayo sa gabi, ayan, napakaganda niyan, pwede yan pang design. Bali ganyan nga po pala yung itsura ng pangsaksak niyan, kaya kailangan meron kayong extra na sakit ba tawag dyan. Buti na lang meron nga akong ganyan, kaya ayan, naisindi ko nga. Sa mga naghahanap nga po pala ng mabibilihan ng ganito yung marami ng bumbilya, ilalagay ko nga lang po yung link niyan dyan sa baba sa comment section po. Hindi lang po pala isa ang nagpadala sa atin, meron pa nga nagpadala ng string light din, kaso nga lang 10 bulbs lang ito at ang kagandahan dito ay solar na. Kaya kahit magdamagan na nga itong nakasindi ay ayos lang. Ayan, bali ganun nga lang kalaki yung solar panel niya at bukod sa 10 Bumbilya ay meron na rin siyang kasamang extra pa na isang bumbilya at saka meron na rin siyang stand para pag tinusok nyo sa lupa ay hindi na nga kayo maghahanap pa ng mga kahoy kung saan nyo ilalagay. At meron na din po pala itong remote. Ayan, nakalagay nga dyan. Pag gusto nyo nga po na patay sindi yung ilaw nito, pindutin nyo lang dyan sa remote. At kapag gusto nyo naman naka-steady o kaya yung mas mabilis na pagpatay sindi ng ilaw, ayan, pindutin nyo lang rin po dyan, hanapin nyo na lang po. At andyan na rin po yung on at saka off niya. Pag gusto nyo naman po na hanggang 4 na oras lang siyang nakasindi, 6 o kaya 8 oras, pwede nyo lang rin po dyan pindutin sa remote. At eto, inilagay ko na nga rin para mamayang gabi ay makita ko na nga yung ganda ng liwanag niya. Itong si Kali, ang sarap lang ng buhay. Tignan nyo naman, oh, ang bilis-bilis lang, ang laki niya na nga ngayon. At eto nga yung kinalabasan nung gabi na, 'di ba? Nagliwanag na kahit papano. Paano pa kaya pag nailagay na natin yung pangmaramihan na string light, talagang maliwanag na dito sa paligid. Kinabukasan nag-drive nga ako dahil ngayon ko na nga pupuntahan yung isa sa matagal ko nang pinapangarap. Alam nyo po, sa part po na yan, sobrang saya ko talaga dyan. Kung nakikita nyo nga lang po yung itsura ng mukha ko dyan, siguro masasabi nyo po na ngayon nyo lang ako nakitang ganun kasaya. Alam nyo po yung sobrang saya at ngiting-ngiti pero lumuluha, ganun nga po yun. At eto nga po, sa wakas nakarating na ako dito sa malawak na kabukiran na to. At alam nyo po ba na itong malawak na lupain na to ay hinati-hati para ipagbili sa mga taong naghahanap at gustong bumili ng lupa na mapagtatayuan ng bahay o kaya negosyo. At alam nyo po ang isang napakagandang balita, isa po ako sa nakakuha ng space dito. At alam nyo po ba yung isa pang dahilan kung bakit sobrang saya at sobrang natutuwa ako na isa ako sa nakakuha ng space dito? Dahil kung di nga po ako nagkakamali, hindi nga raw po magtatagal ay etong parte na to ng Aurora ay gagawin na nga raw po itong sentro ng Baler. Nabanggit ko nga po kanina na itong lupain na ito ay hinati-hati para ipagbili sa mga naghahanap ng mabibiling lupa. Ito nga pong malawak na lupain na to ay nabili ng GSSO North Development Corporation. At ang plano po nila dito ay gagawing subdivision. Kaya hinati-hati po nila ito na merong iba't ibang sukat. Meron nga po dito na ang sukat lang ay 300 square meter o kung gusto nyo na mas malawak pa sa 300 square meter, meron din po dito. Kung ang budget nyo naman po ay sakto lang at hindi ganun kalaki, meron din po sila ditong ina-avail na 80 square meter. Basta marami po silang ina-avail dito na merong iba't ibang sukat. Kaya kung dumedepende po kayo sa budget nyo, marami po kaming i-offer sa inyo na merong sukat na siguradong kaya lang ng budget nyo. Nako, kaya hindi ko na rin ito pinalampas bukod sa matagal ko ng pangarap na makabili ng sariling lupa. Isa rin sa mga pangarap ko ay magkaroon ng negosyo balang araw. Kaya sobrang natutuwa ako na nakakuha ko ng space dito. Dahil itong lugar na to ay saktong-sakto rin sa isa sa mga pinapangarap kong negosyo. Katulad nga ng sabi ko kanina, hindi magtatagal itong lugar na to ay gagawin ng sentro.
Ng Baler. Kaya siguradong maganda dito magnegosyo, lalo na nga kapag marami na ditong bahayan. I-imagine nyo po ba yon, 'di ba? Ang sarap lang sa pakiramdam. Nga po pala, sa mga naghahanap at gustong bumili ng lupa, pwede po kayo mag-message sa akin. Kahit sa mga gustong magpa-reserve pa lang po, pwedeng pwede po kayong magtanong sa akin, mag-iwan lang po kayo ng message sa akin. Naku, kung nagbabalak ka ngang bumili ng lupa para pagtayuan ng bahay o kaya naman ay negosyo, kung gusto mo naman ay bumili lang ng lupa para mag-invest dahil alam nyo naman habang tumatagal, tumataas ang value ng lupa. Kumbaga ngayon, nabili nyo lang ng mura, paglipas lang ng ilang taon ay mabebenta nyo na ng mas mahal. Nako, sa panahon ngayon, napakabilis lang tumaas ng value ng lupa. Kaya kung ako sa inyo at kung may natutulog kayo dyan na ipon, magpa-reserve na rin kayo ng space nyo dito. Alam nyo, kailan nga lang nila ito inumpisahan na ibenta, ngayon nga ay halos paubos na rin ang space. Huwag po kayo mag-alala sa mga wala pa pong pambili ng cash dahil pwedeng pwede po ang hulugan buwan-buwan. O diba, kung gusto nyo po at kung willing kayong kumuha ng hulugan, magsabi lang po kayo sa akin. Tutulungan at i-guide ko po kayo para makakuha din po kayo ng bakante. Kung ang tatanungin nyo naman po ay yung title ng lupa, wag po kayo mag-alala dahil free transfer na rin po. At ang kagandahan po dito ay libre na rin po yung patambak, free survey with proper drainage at lalagyan na rin po ng linya ng kuryente. Naku, malay nyo po pagdating ng araw magkakapit bahay na tayo dito. Nga po pala sa mga taga Aurora at sa mga hindi nakakaalam kung saan banda ito, malapit lang po ito sa convention ng Baler at sa ginagawang bagong museo ng Baler. At ito na nga ang pinakahihintay, ang resibo at katunayan na nakapagbayad na nga tayo. Pero hindi pa po dito nagtatapos dahil yung kinuha natin ay hulugan lang yon. Alam ko po marami magtatanong bakit hulugan pa yung kinuha ko. Ang totoo po kasi niyan, wala pa po akong pambili ng cash. Pero alam niyo po, kahit hulugan lang yung nakuha ko ay sobrang saya ko na. Dahil para sa akin, kahit hulugan lang, ang importante ay naumpisahan na natin. Na habang lumilipas yung bawat oras, araw at taon, unti-unti ay nagiging tunay na sa atin na. Sa hulugan talaga kung iisipin natin, matagal na panahon pa bago maging tunay na sa atin na talaga. Alam niyo po ba na first time ko tong gagawin na papasukin ang hulugin na lupa? Pero alam niyo po ba, kahit first time ko tong gagawin, nung kinuha ko to, sobrang gaan ng pakiramdam ko. Hindi nga ako nakaramdam ng pag-aalala kahit alam kong hindi pa ganun kalaki yung kinikita ko. Dahil alam niyo po kung ano yung puhunan ko, hindi pera kundi si Lord. At isa pa yung tiwala ko sa sarili ko na kahit alam kong sobrang bata ko pa para pasukin to, at kahit alam kong mag-isa ko lang natatahakin to hanggang sa matapos, naniniwala po ako na kapag may tiwala ka sa sarili mo at kapag naniniwala ka na may kayang gawin ang Diyos sa buhay mo, ay matutupad lahat ng ninanais mo. At yung matagal na panahon na yon, kayang padaliin yun ng Diyos hanggat nagtitiwala ka sa Kanya. Kaya naniniwala ako, hindi ko namamalayan, tapos na pala at tunay na sa akin na talaga. Ang importante, kahit hulugan lang yung nakuha nating lupa ngayon, anumang oras na paalisin tayo sa bukid ay meron na tayong malilipatan. Sa lahat po ng naniniwala sa akin at sa lahat ng sumusuporta dito sa Ann TV, alam niyo po, sobrang saya ko po ngayon. Wala pong mapaglagyan yung saya ko dahil pakiramdam ko po ngayon, konting sikap na lang ay nasa rurok na tayo ng pinapangarap Natin. Salamat po sa palaging panonood at sa palaging pag-share po ng mga video ko. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na sobrang laking tulong po ng palaging panonood at palaging pag-share po ng mga video ko. Salamat din po sa lahat ng naniwala sa akin sa kakayanan ko simula umpisa hanggang ngayon. Naniniwala po ako na sa lahat ng nakapanood ng video na to at sa lahat ng patuloy na nagpapakapagod, nagpapakapawis at nagsusumikap, nagtsatsaga para sa pangarap nilang sariling lupa at bahay ay matutupad na yon.